Kain po tayo, ano? After ng Bible study, ito po pagkain. Masarap miswa bagong luto. Lutong bahay. Luto ni Ate Nene.
Sahog.
Ba, ano sahog? Ay, sarap ng sahog eh. Giniling.
Longganisa yan eh, Pastor.
Ay, longganisa pala.
Oo.
Masarap.
Tatlong piraso, ginawa ko sa.
Tama-tama yung timpla niya. Hindi siya maalat, hindi siya matabang. Masarap yung longganisa. Sabagay, marami na ako natin mapagkain dito eh. Gifted siya. Yung pagluluto, masarap magluto.
O ano lang makita sa rep.
Kaya nga tumaba ako dito eh. Biyaya ng Diyos. Kamag-anak po ni Mang Kepweng ito. Si Ate Nene. Oh, kamag-anak ni Kepweng. Alam niyo si Kepweng? <laughs>
Ay, panyo.
Si Tingito. Ate Nene, oh, ayan.
Namana ko sa tatay ko ito eh.
Ayan, may bandala sa ulo.
Namana ko sa tatay ko.
<laughs> Namana po pala yun. Namana niya, masarap. Masarap magluto. Kasi yung tatay nito, masarap din magluto.
Kumbaga, may pinagmanahan. Kahit yung kapatid nito, nagluluto rin. Halos silang magkakapatid, nakita ko nagluluto sila. At meron pa silang specialty. Eh yun, makikita mo yun sa piyesta. May okasyon. Minsan, nakatikim na ako ng ganun eh. Inuwi ko pa sa bahay, pinagdala ako. Ano ba yung luto ninyo? Yung pagpiyesta?
Asado, binuko, kung tawagin.
Yun. Sila magkakapatid, babae. Marunong silang magluto ng ganun. Kaya pag pupunta kang piyesta rito, yun ay niluluto nila yun para sa mga special na bisita. Ako naman, di naman ako special. Nakatikim na ako, nag-uwi pa ako. Kasi love nila ako. Kaya love ko sila.
Kasi may bata. Ha? Wala. I-site ka na lang kay Aboy, mapatawag doon. Eh, sino pupunta doon? Ha? Ha? Ano na ba? Kaya nga eh. Nandun yung pala zombie. Mapatawag na lang. Kanin pa, Pastor.
Hindi na, okay na ito. Manamis-namis. Oh, ito yung masarap. Simpleng luto lang para pang restaurant na eh.
May mga tinitinda ko nung araw sa amin. Iswa, may dugo. Tingnan mo kung baha sa banyo.
Miswa, sopas. Nung araw, mura lang yung buto ng ano,
Baboy.
hamon. Riley! Riley! Buto ng hamon. Yun ang pinasasahog ko sa sopas. Buto-buto lang yun.
Nagluto ka ba no? Parang eskwela, ganon?
Pa.
Parang eskwela?
Mga kakanin yan, yan ang mga tinda-tinda ko nung araw, maliliit mga anak ko. Miswa, lugaw,
Ano dito mo na ginagawa?
champurado, sopas. Doon pa kami nakatira sa nanay ko.
Ah, ganun ba?
Oo, doon pa kami nakatira sa nanay ko.
Sino unang nagtinda sa inyo yun? Ikaw?
Ah, ang una nagtinda dyan, Ate Sally ko, si Ason, hindi. Tapos sumunod ako.
Oh.
Sa gabi naman ako, champurado, sopas. Ate Sally ko sa tanghali.
Talagang kilala na pala yung bahay ninyo doon na puro kainan talaga.
Opo, may dagat pa lang kami na may unang karinderya dyan.
Ah, okay.
Yung mga magdaragat sa amin bumibili ng kape. Ang kaldero namin ng kape, malaki.
Ah, oo, magdaragat ang tawag nila doon eh.
Ay, mga magdaragat at termos-termos ang dala. Ang kape namin, ganyan. Barako, may salaan yun. Sandok lang ako ng sandok, pinupuno ko yung ano nila. Yung 2 piso na yun, puno na yung ano nila, termos nila. Walang gatas yun, kape lang. Kapeng barako.
Eh, doon naman talaga, kaping barako naman ang uso nun eh.
Oo.
Kahit sa probinsya, hindi lang naman dito. Mag-isa eh, kami sa Pampanga, barako lang halin eh.
Magluluto lang nanay ko lahat ng ulam. Ako, lugaw lulutuin ko, tsaka yung kape.
Thank you for watching.
Pag